Pahinga muna. Grabe. Napagod na. So, pero malapit na kami sa pinakatuktok. Yun o. Malapit na kami. Kaya lang. Huwag natin pilitin.
Oo.
Ito na, mga isang oras na lang. <laughs> Yung dalawa naiiwan na oh.
Born to be wild.
Yung mga bata namin kasama, yung pa naiiwan. <laughs> Kain kasi kayo ng Cabagan eh. Ayan, kinabakan kayo kakaakyat. <laughs> Eto na, ito na. Aray! Ito na, laking bato oh. So ito na daw yun mga kalakbay. Woo! Medyo maaraw dito.
Mataas, mas mataas yun. Ito, oo.
Ay. Ay. Saan, saan, saan? Oh! Woo! Woo! Ang sarap ng hangin dito mga kalakbay oh. You made it in the top of Mount Everest. <laughs> Look for the gray-faced buzzard. Ay, yung ibon to ya. Yung gray-faced buzzard, di ba? Buzzard ba pagbasa dyan? Yun yung nakalagay dun sa ano nyo eh.
Resort, yung mga
Mga ibon daw yan na.
hornbill.
Oo.
Meron pa doon isang bundok din, ayun kabila, tsaka ito.
Oh.
Ay, oo nga no. Ay, mas matindi to.
Meron pa oh. Meron pa yung isa oh. Yun oh.
Eh, pero yan. Hindi na pinapuntahan ng tourist yan.
Kailangan,
Pahinga muna, saglit. Pagod tayo lahat. Pero salute ako kay Sir Norton. 56 years old. Halos matanda lang yung tatay ko ng 4 na taon sa'yo. Pero ang lakas mo pa.
oh. Ay.
<laughs> Grabe. Anong sekreto ya? Ana-ana lang.
Nga nga lang.
Hindi.
Ana-ana.
Malakas naman ako manigarilyo noon pero iniwasan ko na kasi.
Oo. At saka yung Marlboro. Di ba to?
Tama na.
<laughs>
Tabako na lang daw, sir.
Ha?
Tabako.
Tabako.
Hindi. Nga. Ito ang ikmo.
<laughs> Ayun nga oh. So ito yung parang sigarilyo ng mga katutubo taga dito.
Ito. Pang mga kataw to.
Oh.
Taga yun, ito ang mga bisyo ng taga rito.
Oo nga no.
Lime.
Ano yan? Yeah?
Lime.
Lime? Ano lime?
Gawa sa shell yan, di ba ya?
Oo po, sir.
Oo, na parang giniling na ano. Oo.
O kaya, kung pwede siya.
Ay!
<laughs>
<laughs> Yari tayo niyan.
Jabo.
Chabog. Ay.
Nga na.
So grabe. Ito yung paligid ng mga kalakbay oh. Worth it yung pag-akyat namin na nakakapagod. Napaka sariwa ng hangin. So doon kata kami nang galing kanina eh. Yun, yung part na yun. Doon kami sa cave na yun. Yan. So ito yung 360 dito. Yun oh. Oh, ganda din doon oh. So, we made it. <laughs> Sa top.
Meron, mapagulong ka lang.
Shout out kay Kuya oh. <laughs> Si Kuya, inisi lang, hinabol pa tayo eh. <laughs> Rock formation mga kalakbay dito sa pinakatuktok oh. So sulit ba mga kalakbay yung akyat? Sulit no?
Sulit, kailangan magdala ng tubig.
Oh, yun lang. Sa mga tourist na papunta dito, magdala kayo ng tubig.
Kung naninigarilyo kayo.
<laughs> Or uminom kayo ng maraming tubig sa baba kasi napakalayo nito at saka talagang hike na hike yung aakyatin.
Hiking.
Oo. Yun nga oh. Yan, lakas ng loob nyo kanina ah.
Born to be wild.
<laughs> Pero worth it. Sarap ng hangin dito.
Born to be wild!
Preskong presko.